"O, tingnan mo kung sino ang dumalaw sa atin ngayon," masayang sabi ni Emmy. "Hulaan mo kung sinong kasama ko." "Si Mama," sagot ni Emmy. Tumango ang ina. "Nasaan si Papa?" tanong ni Emmy. "Masama ang pakiramdam niya kaya hindi siya nakasama," sagot ng ina. Lumapit si Emmy ng may lambing, pinaupo ang kanyang ina sa sofa, iniabot ang sanggol at nagsabing, "Hawakan mo muna siya, lulutuin ko ang paborito mong pagkain." Pagkaalis niya, pasimpleng sumenyas siya kay Jack na pumasok. Sa kusina, galit na sabi ni Emmy, "Bakit mo siya dinala rito?" Sagot ni Froilan, "May plano ako. Nahihirapan ka sa gawaing bahay at sa pag-aalaga ng bata. Imbes na mag-hire ng katulong, siya na lang. May pensyon pa siya buwan-buwan." Habang kumakain sila, tahimik ang ina. "Bakit di ka kumakain, Ma?" tanong ni Froilan. "Iniisip ko kung nakakain na ang tatay mo," sagot ng ina. "Hindi na siya bata, kaya niya sarili niya," malamig na sagot ni Froilan. "Simula ngayon, ikaw na ang gagawa ng lahat ng gawaing bahay." "Ano, sa edad niya?" protesta ni Emmy. "Huwag kang makialam," mariing sagot ni Froilan. "Walang problema," malumanay na tugon ng ina. "Gagawin ko." Isang umaga, nakita ni Froilan ang ina na naglalaba gamit ang kamay. "Ma, ano yan? May washing machine tayo!" "Sanay akong maglaba ng kamay," sagot ng ina. Dumating si Emmy. "Ganyan ka ba makipag-usap sa nanay mo, Ma? Halika na't magpahinga ka. Ako na ang maglalaba." Kinabukasan, nakita ni Emmy na muli itong naglilinis. "Ma, tama na yan. Halika't magpahinga ka," paanyaya niya. Biglang sumigaw si Froilan, "Saan mo siya dadalhin?" "Ma, pumasok ka muna," sabi ni Emmy. Pagharap niya kay Froilan, galit na tanong, "Paano mo nagagawang tratuhin ng ganito ang sarili mong ina?" Ipinaliwanag ni Froilan, "Ginagawa ko ito para hindi siya malungkot sa pagkawala ng tatay ko. Si Kuya walang puso, pinalayas si Mama at si Papa lang ang tinanggap niya." "Bakit hindi mo sinabi agad?" Luha ang sagot ni Emmy. "Pinaghihiwalay niyo ang magulang niyo at pinalabas niyo pa siyang katulong dito. Hindi ko kayang tratuhin ng ganito ang isang ina. Lumaki akong walang nanay, sa ampunan. Alam ko kung gaano kahalaga ang yakap ng isang ina." Lumapit si Froilan, hinawakan ang kamay ni Emmy. "Mahal, gagawin ko ang gusto mo. Simula ngayon, kukunin natin si Papa. Hindi dapat nagdurusa si Mama," matatag na sagot ni Emmy. Walang kapalit ang pagmamahal at sakripisyo ng isang ina. Dapat silang pahalagahan, hindi tratuhin na parang katulong. Ang ina ay hindi dapat pinagpapalitan. Siya'y inaaruga at minamahal. Kaibigan, kung nagustuhan mo ang ating story, mag-iwan ng komento sa ibaba at huwag kalimutang mag-like and share. Salamat sa panonood.